I T student po ako before po ako mag-Frontrow. Gusto ko po kasi uh, habang estudyante ako ng that time, uh, kumikita na. Makatulong po ako kagad sa family ko, especially sa mother ko kasi yung mother ko, uh, nag-abroad ho siya. Mahirap po magtrabaho po sa ibang bansa, lalo na pag uh, alam mo na uh, malayo ka sa family mo. Kaya naisip ko na habang estudyante pa lang, makatulong na din ako sa magulang ko. Unang kotse ko po na nabili, Mazda three, almost one year din na seryosong katawan sa Frontrow. Mga one year naman, uh, yung second car naman po na Montero Sport naman. Tapos after naman ho nun, Ford Shelby Mustang naman. Nakakatuwa kasi dati, hindi ko naman talaga siya pangarap. Kailangan talaga is uh, meron kang malaking halaga para bumili nun. Pero dahil syempre sa Frontrow, na-achieve ko siya. Sa dami ko nakuha, syempre, Uh, hindi mawawala dun yung ano, bonding moment sa family ko. Ibig sabihin is uh, time freedom ko para sa family ko. Pinaka siguro achievement ko is uh, yung mga nagiging kasama ko din sa Frontrow is kumikita na din ng katulad ng kinikita ko. Dati, umaasa ka lang, ngayon ikaw na yung inaasahan. Uh, lalo na ngayon, syempre, nagkaroon ako ng baby naman, bunga siya ng ano, ng success sa Frontrow. Kasi dati, syempre, nakakatakot na magkaroon ka ng isang uh, anak or family. Ngayon, syempre, dahil sa financial at time freedom na nabibigay sa akin ng Frontrow, uh, di ako takot o di ako natatakot na na maging uh, isang magulang. Ako si Nico, and I am forever Frontrow.